Hello everyone! Nandito nga po pala ako sa Asian store at bibili lang nga, nga po pala ako ng banana. Saba po, pero frozen saba po yan. Ayan guys, ang dami po dito mga Asian product po. Ayan guys, so di ba may mga kalamansi po dito. Ayan guys. Ayan, okay. Leeks, ayan. Laki naman ng ano, radish. <laughs> So ayan guys, ito tayo. Siyempre, ano kayang dahon to? Ano kaya? Ano kayang dahon to? Teka lang guys, tingnan ko lang kung anong dahon to. Guys, hindi ko alam kung anong dahon to. Pero para siyang dahon ng, para dahon, dahon ng sili na dahon ng ampalaya or anong dahon kaya to guys. Hindi ko alam, nakabalot po. Ito po ano to, yung, ito ay mushroom. Masarap po ito guys, bulanglang. Dito sa side na ito may gabi po. Masarap mag ano, ano, ng gabi. Ayan guys, bulanglang. Oh, ang laki naman nito. Ano kaya to? Kalab ay ano, yung gabing malaki po yan. And ito po yung mga cabbage, guys. Ito, kangkong to. Sarap yung kangkong guys. Ito, ano to, dahon ng kamote siguro to. Masarap din to guys, yung igigisa lang siya o kaya ibubulang lang siya guys. Masarap ito. Dahon ng kangkong. Ang hindi ko pa nakikita dito guys, dahon ng ampalaya. Yan. Pero ito, masarap itong dahon ng kangkong. Ito po, ano, yung kamoting kahoy. Ito ay, ano, yung singkamas. And look on this one, three, three kinds of kamote. May yellow, merong purple, and meron pa ditong isa ding klase, ano. Ang dami naman yan. Ayan, may kalamansi dito guys. Oh. Guys, ano kayang dahon to? <laughs> Hindi ko alam kung anong dahon to. Ito, to, to, to. Ito, kalabasa. Hindi naman saba to. Ayan, guys. May mga tinapay dito na ano. So, dito naman po tayo sa meat section. Ayan, guys. Mas meat section naman po ito. Ito po, mga meat section po yan. Ito, may hotdogs dito, guys. Ayan, mga meatballs. And dito po naman, ayan, mga drinks po yan, mga lalabs. Ito, mga pickled radish. Ayan, ayan.
And iyan po yung masarap, kimchi. <laughs> Sarap yan guys. Wala sila ngayon tindang balot. Dati may tin-, ah, ito pala yung balot. Yan guys, may balot. Pero hindi naman kasi ako ba kumakain ng balot. Sabaw lang po yung kinakain ko dyan. Ang gusto ko lang po ay penoy. Kaso wala silang tindang penoy. Balot lang po yan guys. Hindi po kasi ako kumakain ng balot. Kakainin ko lang po doon sa balot ay yung ano, yung yellow. And saka po yung sabaw, ayun. Ang lalaki ng balot nila, no guys. Ano kaya to? Balot po kaya ito ng ano? Itlog po kaya ito ng ano guys? <laughs> Alright. So dito naman po, ayan, mga crabs, ayan guys. Yan, mga frozen items po yan, mga lalabs. May mga tulya din po dyan guys. So, eto. Ano kaya to? Ito. Hindi ko siya kilala. Ito, ulo to ng siya pepper fish head. Ano kaya yung pepper fish head? Tapos ito mga crabs na malalaki guys, oh. Cook na siya guys. Ang laki niya oh. Isang piraso lang pagkalaki-laki. Cook rock, rock crabs. Sabi niya cook rock crabs daw. Ayun. Tapos ito naman hilaw pa. Ayan guys. Oh, mga hilaw pa po yan. Pero frozen po yan. Tapos ito mga parang mga galamay lang po siya mga lalabs. Ayan. Guys, nag-crave ako dito oh, ginataang munggo. Tsaka itong sampurado, oh, ang sarap niyan guys. Diba? Masarap yan. Nakakamiss yung mga gantong pagkain ano, sa Pilipinas. Ayan. Yung, yung ano, yung fresh na lulutuin. Pero ito kasi, hindi ko alam to. Parang lalagyan lang yata to ng ano, diba? Meron pang ube sampurado. Wow! Parang gusto ko siyang itry lahat. Ah, wait lang po. Kuha po tayo ng ginataang munggo. Kukuha din po ako ng champurado and ng ube champurado. Try po natin kung, uh, kung masasarap po siya. Alright. Meron din siyang ginataang mais, guys. Ayan, di ba? Pag yung tinatamad ka siguro magluto, ayan, pwede na yan kasi lalagyan mo lang siya ng water, hot water, di ba? Sige, try po natin. Alright. So, ayan guys, kumuha po ako and ayan, tingnan po natin to. Oh, ito po. Ito po yung pinunta ko po dito. Bibili po ako nito. Ito pong saging na saba. Ayan guys. So, ito naman po, ima-microwave ko lang po to kasi po luto na po ito eh. Frozen na po. Frozen po siya pero cook na po siya. Ito lang po yung pinunta ko dito. Kasi, pag po meron po akong dalawang pirano, piraso po nito, solve na solve na po yung hunger ko. Ayan po. Tara, kuha po tayo. So, ayan guys. At iyan lang po. At uh, pupunta na po tayo doon at magbabayad na po tayo. So, dito naman po, yan po yung mga frozen, mga Asian, ano din po yan, items. Ayan guys, makikita mo. May dahon ng saluyot. Ayun pala yun, frozen dahon ng saluyot. Frozen dahon ng ng malunggay. And ito pala yun, yung ano, yung ampalaya, dahon ng, ay dahon ng saluyot pala yun. Ito, pepper leaves. Ano? Ah, dahon ng sili pala yun. Yun. Okay, ayan po, 'di ba? Pag mga gusto mong kumain ng, ng ano, dito lang, oh, frozen nga lang po. <laughs> Ayan guys, ayan, pinlex ko lang po. Ayan, mga meatballs, frozen ano po din yan. At ayan po, may jackfruit pa siya doon, oh. Ayan, 'di ba? Kung gusto mo magluto ng bilo-bilo, ayan, dito lang po yan sa Asian store, sa M O A po ito. Ayan guys. Ayan, 'di ba? Ito po, mga fishball naman po yan. Iba't ibang klase ng fishball. Ayan guys. 'Di ba? Ayan, ah, ah. Ayan, 'di ba? So, ito naman yung mga, mga pangmerienda naman po din ayan. Ayan, 'di ba? Ang dami nila, nakakagutom naman ito lahat, oh. Aba, ano kayang ibig sabihin nito? Ano kaya to po? Parang ano, snape lang nila na parang ano, parang malagkit siguro to. Sinape lang nila na ganyan, ano. Sticky buns. Alright guys, magpalagay ko po muna doon. Medyo mabigat po itong bit-bit ko. Alright. So, ayan po guys, na-flex ko lang po ito. Ayan, salamat po. At kung gusto nyo pong bumili, dito lang po yan sa Asian store. Sa M O A po, meron din po dito mga Goldilocks. Ayan guys. Thank you so much. God bless you all. This is B J B.